To, dambahan natin to, dambahan natin to, dambahan natin to.
Kaya mo kaya?
Dambahan natin to, tamo. Ito, savage to, pre, savage to.
Gawin mo.
Pag, ito, to, dambahan na to. Yan!
Sandali lang, walang gagalaw, walang hihiga.
Pak! Allah! Pak! Pak! Allah! Grabe, nagkagulo. Ito, savage to, pre, savage to.
Liar! Liar! Wala kang palapit yung ulo. Sa kamare, balik ka, abra.
Ayan mga pre, kasama ko ngayon yung ano, yung aking misis sa paglalaro. Yan, shoutout sa inyo mga mare, mga pare.
Ma mabait ka naman pala eh.
Okay, mamili na tayo dito sa lane natin. Naku, dito na ako. Mga Pinoy kasama din namin eh. Oh.
Wala, wala sinabi yan.
Pero, lagi talaga to, Odette tsaka Johnson, no?
Oh, ano, bakit?
Ay, bahala na kayo dyan mag-ban kung sino gusto nyo i-ban dyan. Sino kayo gamitin natin mga pre, no?
Ba't ako tinatanong mo?
Yan, paborito talaga ni Missus ko pre si Irithel na sa Marksman. Irithel tsaka Layla.
Tong, eksperto ako dyan.
Ayan, tingnan nyo mga galawan yan mamaya. Walang inaatrasan yan, oh. Sa mga, sa inyo mga pre na ano, yung mga misis nyo hindi naglalaro ng M L, palaruin nyo.
Basta't ikaw, may- wala kang idudulot na mabuti.
Para dalawa kayo, ano, manggulo. <laughs> Guluhin nyo yung mga, ano, mga ka, man, makakasama nyo dito.
Talagang may sa demonyo ka eh.
Oh, ayan na. Sana good core. Sino bang core natin?
Ewan ko.
Ako, gusto niya ako mag-core.
Tumigil ka. Pag may gulo, ikaw ang tumatakbo.
Eh, baka sabihin nyo, yung pagka-core ko, tsamba.
Totoo eh.
Kaya tingnan natin kung may magko-core. Assassin kaya? Assassin? Assassin? Fighter kaya?
Ganun ka ba talaga?
Oh, sige, tingnan mo natin. Hayaan na natin. Bilis! Ay, naku, ang tagal ng S five magpili. Oh, ako na, fighter. Na. Ano lang. Ay, naku, naghintay lang pala. <clears throat> Ayan ang gamit ko, pre.
Wala, wala sinabi yan.
fourteen minutes. Kaya pa to, pre. Grabe, titigas ng mga kalaban namin, pre.
Aminin mo kung di mo kaya.
Fredrinn, Barat, tapos yun, ano, Franco.
Ba, ayaw mo? Gusto mo, umuwi ka na.
Tigas, men. Matitigas nga talaga to mga pre.
Sandali. Tutuloy pa ba natin yan?
Tapos Melissa yung M M nila, oh. Pero kaya-kaya ng ano ko yan, ng misis ko yan.
Ikaw din, ha?
Kaya Yan. Ba, top one pala yung ano eh. Rank one pala yung Odette namin eh. Oh.
Yun sa'yo.
Ah, kaya pala. Odette, dapat kayo mag-M V P niyan. Either si Odette o kaya si Johnson. O baka ako yan.
Ambisyoso ang kapal.
Alam niyo naman mga pre, eh, malupit ako sa mga Silvanna na yan.
Wow!
Ay! Kaya lang, delikado tayo kay Barat. Baka mangangamoy burat. Baka mangamoy burat tayo.
Bunganga mo!
<laughs> Kaya ba? Ba't napunta ako doon sa taas? Dito tayo sa ano. Aw! Ang gulo ko ah. <laughs> Ay, grabe ah. Nabago na yung ano, no? Ng first kill ni ano, mga pre. Nabago na yung first kill ni Silvanna. Ni-revamp na.
Ba, ayaw mo?
Mas gusto ko yung dati.
Gusto mo, umuwi ka na.
First release mo, ma-stun yung kalaban. Second release mo, mag... Ay, shit. Traidor ka ah.
Nagbibiro lang, ikaw naman, oh.
Si Fredrinn pala to. Sige, oh. Nagulat ako dun. <laughs> Sige, dito lang muna tayo. Ay, sablay.
Wala kang tinamaan, ah.
<laughs> Mamaya, magkakalaman yan. Tigas mo. Malakas pa naman to. Oh, ah. Grabe, ang bilis niya, no?
Mahina eh.
Ay, wala. Ah, pang pagtakas na pala natin to. <laughs> Oh, sabi na nga ba, nandiyan na nga, manghuhuli ka na naman, ha? <laughs> Ay, nako. Wala na. Nakita ko na yung style mo, eh. Alam na this. Tama, tama, tama. Sige, lapit na ma... Makulata ka talaga. Latabutin mo. Patay ka nga kumaka. Mm, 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 mm. Ano, aray ko. May vengeance pala yan. Sige, malapit na, malapit na. Patay kayo kumagka. Mm, sige, sige. Patay kayo kumagka. Patay kayo dumating pa nga. Pak!
Ang buenas naman.
Oh, <laughs> first blood pa. Ah, ay, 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 oh, la, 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 la. Kita niyo mga pre?
Nakachamba, no, ha?
Ang birada. Ay, tagsulo. Nadali tuloy na wala sa oras. Ano, tatapang mo kasama kami, no? Tatapang, wala, naglusob na. <laughs> Eh, bahala ka dyan. Ako na bahala dito mag-clear.
Diyan ka na lang.
Ay, puro na lang ako clear, ah. Parang ito yata papel ko sa M L, ah, mag-clear, ah. Sige, may, L, may ulti na ako, makumag kayo.
Ay, hindi gani ka mapuli ay. Surbol kita, patay kita ng inyong mga lalabutan. <laughs> Oh, sige, sige, sige. Oo, oh, oh. Sige. Bahala kayo dyan. Ako sa akin ang ano, sa akin ang uh, ultimatum.
Ulol!
Ito muna ako, bahala muna kayo dyan. Pero sige, tulungan na natin. Ah, patay ka, patay ka, patay ka. Pag hindi ka umuwi, umag ka. Pak! Mm!
Buisit na buhay to, oh!
Umag ka. Isa pa, pak, pak. Ay, sayang. Unahan ako. Execute na sana yun eh. Ay, grabe. Tatapang ng mga kasama ko, min.
Ikaw dehin, ha?
Parang bihira lang gamitin si Silvanna, mga pre, no?
Mahina eh.
Oh, sige. Mm. Hello, takbo.
Kasi mukhang tuso yung mukha mo eh.
<laughs> Takbo. Takot.
Nakakailang kasi yung mukha mo.
Wala, mahinang Fredrinn user ito, pre. Ang mga nakakalaban kong Fredrinn, mat, ma, ano, makunat, ma, ma, ano, ma-agresibo.
Sabagay.
Ikaw yung haharasin eh. Hmm, patay ka na naman, kumag ka. Hmm, hmm, sige, huwag kang umuwi. Ah, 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 ah.
Patay ka ngayon.
Ah, ah. Isip na yun, buti lang, buti siya. <laughs> Patay kang kumag ka. Pak!
Malas naman, oh!
Ala, isa pa. Pak! Oh! Ay, bisit, akala ko ako makadali.
Delikadong masibang to.
Double kill sana eh. Dito tayo, natin ang buhay dito, pre. Tulungan muna natin yung misis ko dito, pre. Pag hindi mo itong mga to, siguradong may kalalagyan itong mga to.
Walang niya, yabang mo, ha?
Oh, sige. Sige. Pakita lang, pakita lang. Yan na nga, yan na nga.
Tama ba yan? Nagtatago siya!
Huh! Sabi na nga, be. Oh, wala na, dumating na. Ay, sayang. Sige. Uh, takbuhan. Kada drive ni Johnson, nag-aano na nagtataguan. <laughs> Ay, patay ka, kumag ka. Ay, bisit, sayang.
Duwag!
Hmm. Ah, sige lang, mamaya. Lucky day. Lucky day mo pa. Lucky day mo pa. Ah, sige. Patay to si Frederick, pre. Ay, sayang, nasa tower, pre.
Ang ginagamit ngayon, utak.
Sige. Frederick, patay ka nga lang. Pak! Ay, sayang. <laughs> Wala pa, pre. Sa itsura pa lang ng laban, mga pre, parang, bakit gano'n yung kalaban namin?
Oh, ano, bakit?
Parang,
Ano? Tagal mo sumagot?
ba't to computer?
Nag-aasar ka ba?
<laughs> Bokya pa sila, oh.
Huwag mong pagsasabi kahit kanino, ha?
Okay, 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 okay. Ang rotation ng mga kasama ko mga pre. Galing ah. Pag wala yung top lane, may merong... Uh, patay ka, kumag ka. Uh, patay ka!
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
Ay, nako naman. Johnson. Ay, Johnson. Ano ba to?
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
<laughs> Si, si ba yan? Ay, nangati pa ako lang. Urianin na ako ah.
Eh ano pa?
<laughs> Si, ano? Si Franco pala.
Ayun!
Ito. Ito na lang ko, Tikler. Sige na, kaya na muna mag-kill dyan. Nakakasawa na puro kill tayo dito eh.
Ang sarap sampalin ito.
Kasawa palagi na lang M V P.
Tumahimik ka dyan, ha?
Oh, sige. Bangga na dito, Johnson. Ay, Johnson, si Sungkit na dito, ano, Franco. Sige, sige, lapit dito na makita mong... Bali, wala sa akin yung mga latigo mo, pre. Oh, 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 ah, wala, sablay. Late. Aray ko, sakit. Sige, sige. Sige, matimpon ka lang. Sige. Dito muna tayo, dito muna tayo. Sayang din to eh. O yun na, nabangga na nga. Patay ka. Oh, boom, patay. Sabi ko eh. Kasi naman eh, ayaw umuwi eh. Kita ng malulupit mo kasama ko. Ay, may naka, nakakill na rin sila mga pre. <laughs> Kaya lang, isa pa lang. Ala, oh, ay, nako. Ito, patay to. Aray ko, sakit. Sige, sige, sige. Ito, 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 ito. Ito, dambahan natin to, dambahan natin to, dambahan natin to.
Kaya mo kaya?
Dambahan natin to, tamo. Ito, savage to, pre, savage to.
Gawin mo!
Pag, ito, ito, dambahan natin. Yeah!
Sandali lang, walang gagalaw, walang hihinga!
Ala! Pak! Ala, grabe nagkagulo. Ito, savage to, pre, savage to.
Liar! Liar!
Wala kang palabra de honor. Sa kambare, balik ka, abra.
<laughs> Ay, grabe ni. Hala, naubos.
Para kayo wala mga puso eh.
Ba't parang ang bilis ng laban, pre?
Magaling ka eh. Sa sobrang galing mo, tignan mo ang mukha ko, ha?
Alo, alo, alo. Alo, naubos, alo. Sayang. Sige. Ala. Ala, Fredrinn, anong gagawin mo, Fredrinn?
Wala!
Mukhang hirap na hirap na kayo dyan, pre, ah.
Alam mo, hirap na hirap kami dito.
<laughs> Ang hirap na ito. Grabe, oh. Wala pa nga akong gasgas, eh, oh. Ala, sige. Anong oras na? Last three minutes. Last three minutes. Last three minutes, pre.
Tumahimik ka nga dyan.
Ala.
Teka. Bilis, oy!
Bakit ba nagmamadali ka?
Ito tayo uubos ng oras. Ala. Sige, sige. Ala, ala, oh. <laughs> Ala, naglo, grabe ang, ang tapang ni Martis, men.
Ikaw lang naman ang ubag eh.
Naglusob na doon sa taas. O sige, akin na to. Ah, wala na. Sak, mukhang sakto lang to mga pre, ah. Ah, wala na to mga pre. Tapos na to. Ang bilis ng laban, pre. Alo, sige, patay. Ubusin na natin yan. Ako. Ala, ay, naknatipaklong. Grabe, pre.
Merienda nga.
Isa lang yung kill nila.
Sige na, ang tagal mo eh.
Eh, ang kukunat nila doon, ah. <laughs> Silver lang ako. <laughs> So, kami ni Missus Silver pareho, eh. Alo. Grabe, oh, bokya. Si Cecilia lang nakapatay, ah. Sino nadali sa amin? Si, o si Odette. Grabe, mga pre.
Abutin tayo ng gabi, bilisan mo naman.
Wala ka pa pawis.